Kumusta? Kasama ninyo si Dreamer. At ngayong araw, papasukin natin ang mundo ni Michael Jackson para mas maintindihan kung bakit siya ay, at magpakailanman, magiging isang icon para sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Tulad ng pinakamaningning na bituin sa kalawakan ng musika, si Michael Jackson ay nagningning ng higit pa sa sinuman, sinakop ang mundo sa paraang hindi pa nagagawa ng iba. Tuklasin natin ang mga dahilan sa likod ng kanyang pandaigdigang katanyagan habang sinisilip natin ang kanyang pambihirang talento at pagiging makabago na nagbigay sa kanya ng titulong Hari ng Pop. Mula sa murang edad, ang boses ni Michael Jackson ay nakakahanga na sa lakas at emosyon. Ang kanyang talento, na noon pa man ay kitang-kita na, ay nakaantig sa mga manuod gamit ang kanyang kahanga-hangang range at lalim ng emosyon. Ang kanyang boses ay kayang umabot sa mga pinakamatataas na nota ng walang kahirap-hirap. Ang abilidad na maabot ang mga matataas na nota ng may ganoong precision at naturalidad ay sadyang mahika, ngunit hindi lamang ang matataas na nota ang nagpapa-espesyal sa kanya. Kaya ni Michael kumanta ng may lalim at lambing na ang kanyang boses ay tila tumatagos sa kaluluwa, dumadampi sa mga puso at pumupukaw ng iba't ibang emosyon. Ang kanyang boses ay isang instrumento na maraming dimension, kayang magpahayag ng iba't ibang klase ng damdamin. Hindi lamang siya isang mang-aawit, kundi isa ring kompositor, isang artistang mahusay sa paghahalo ng iba't ibang genre ng musika na tila isang pintor na naglalagay ng kulay sa kanyang canvas. Nagkukwento siya gamit ang kanyang mga lyrics na tumatagos sa puso ng milyon-milyong tao. Ang proseso niya sa paglikha ng musika ay napakametikuloso, kaya niyang pagtuunan ng pansin ang bawat detalye ng kanyang mga awitin ng maraming oras. Pop, rock, soul, at R and B, lahat ng genre na ito ay nagsama-sama sa kanyang musika na lumikha ng tunog na pamilyar ngunit makabago. Binasag niya ang mga hadlang sa pagitan ng mga genre na lumikha ng musika na kinagigiliwan ng lahat, ngunit napapanatili ang kanyang kakaibang estilo. At ang mga kantang ito na naging soundtrack ng isang henerasyon. Mga awiting hindi lamang nanguna sa mga chart, kundi nag-iwan din ng marka sa pop culture. Ang kanyang mga concert ay mamahiwagang palabas na dinarayo ng mga tagahanga mula sa buong mundo. Ang Thriller ay nagbigay sa atin ng kilabot sa misteryosong himig at revolusyonaryong music video nito. Ito ay higit pa sa musika, ito ay isang cultural phenomenon na nagpabago sa mukha ng industriya ng musika. Ang Billie Jean ay nagpasindak sa atin sa sayawan gamit ang nakakahawang ritmo at ang sikat na moonwalk. Ang kantang ito, na naging isang timeless classic, ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga batang artista at tagapakinig. At ang Beat It ay nagbigay sa atin ng lakas ng loob na harapin ang ating mga takot.
Ang malakas na mensahe ng kanta at rock na tunog nito ay nag-udyok sa mga tagapakinig na maging totoo sa kanilang sarili at malampasan ang mga pagsubok. Ang bawat nota, bawat salita sa kanyang mga kanta ay nagpapakita ng kanyang pambihirang talento sa musika. Si Michael Jackson ay hindi lamang isang entertainer, siya ay isang artistang ginamit ang musika upang kumonekta sa mga tao sa mas malalim na antas. Ang kanyang legacy ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at humuhubog sa mundo ng musika na nagpaalala sa atin ng kapangyarihan ng isang tunay na kakaibang boses. Hindi lang basta sumasayaw si Michael Jackson sa musika, ninanamnam niya ito. Ang kanyang mga galaw ay malumanay at eksakto na parang nilalabanan ang grabidad na may kakaibang biyaya. Napanganga ang buong mundo ng unang beses niyang ginawa ang moonwalk. Ang kanyang mga paa ay gumagalaw pa atras na parang naglalakad sa buwan. Ang ilusyon na ito ay nagbigay kislap sa mga manonood. Ang kanyang mga galaw, na kasing presyon ng isang robot, ay bunga ng hindi mabilang na oras ng pagsasanay na nagdagdag ng bagong dimensyon sa kanyang mga pagtatanghal at nagpapakita ng pambihirang kontrol sa katawan. Mula sa maalamat na choreography ng Thriller hanggang sa nakakagigilalas na enerhiya ng kanyang mga concert, ang impluwensya ni Jackson sa mundo ng sayaw ay hindi maikakaila. Nagbigay inspirasyon siya sa isa-isang henerasyon ng mga mananayaw at musikero na pinatutunayan na ang kapangyarihan ng galaw ay maaaring lampasan ang mga hadlang sa wika at kultura. Bago kay Michael Jackson, ang mga music video ay simpleng kasangkapan lamang para sa promosyon. Ginawa niya itong isang natatanging anyo ng sining. Naunawaan niya ang kapangyarihan ng visual storytelling, ang paglikha ng mga mini-pelikula na pumukaw sa imahinasyon ng publiko at tumatak sa kanilang alaala. Ang Thriller, isang fourteen-minute masterpiece, ay nagbigay ng bagong kahulugan sa kung ano ang maaring maging isang music video. Ito ay horror, musical, at isang cultural phenomenon na nagpabago sa genre. Dinala tayo ng Bad sa mga lansangan na ipinapakita ang nakakahawang enerhiya at karisma ni Jackson, habang ang Smooth Criminal naman ay isang gangster film noong nineteen thirties, kasama ang kanyang mga nakakamangha at lumalaban sa grabidad na pagkiling. Ang bawat music video ay refleksyon ng kanyang artistic vision, ang kanyang kakayahang lampasan ang mga hangganan at bigyan ng bagong kahulugan ang relasyon ng musika at visual arts. Ang musika, sabi nga nila, ay isang universal language at walang nakapagpakita nito ng mas mahusay kaysa kay Michael Jackson. Ang kanyang mga melodies ay humigit sa mga hangganan, ang kanyang rhythms ay umalingawngaw sa iba't ibang kultura at ang lyrics ng kanyang mga kanta ay nagkaisa sa mga tao sa buong mundo. Mula sa mga masisiglang lungsod ng Amerika hanggang sa mga liblib na nayon sa Africa, ang musika ni Jackson ay nakahanap ng puwang sa puso ng milyon-milyon.
Ang hari ay buhay. Ang kanyang katawan ay wala na, ngunit ang kanyang diwa ay mananatili sa atin hangga't ang mga tao ay may kakayahang magmahal ng magandang musika, nakakabighaning sayaw at isang mabuti at mapagbigay na puso. Mag-subscribe sa aming channel. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa buhay at musika ni Michael Jackson. Ang kanyang impluwensya sa musika, sayaw at kultura ng mundo ay hindi maikakaila. Tulad ng isang alingawngaw ng isang walang kamatayang himig, ang kanyang sining ay patuloy na umuugong sa ating mga puso na nagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng mga artista at nagbibigay aliw sa mga manood sa buong mundo. Kapayapaan at pagmamahal!